Sa dakong kanluran ng ating baybayin, matatagpuan ang West Philippine Sea. Isang yaman ng kalikasan na nagbibigay buhay sa ating bansa. Sagisag ng maunlad na kabuhayan, matatag na ekonomiya, mayamang kalikasan, potensyal sa turismo, at mayamang kultura. Upang maprotektahan ang lahat ng ito, nariyan ang Air Sentinels of the Western Frontier. Nagbabantay sa kalangitan. Sinisigurong ligtas ang teritoryong nasasakupan.
This is Government Philippine Aircraft Charlie two nine five. We are conducting routine maritime patrol over Philippine E E Z and we are.
Nagsasanay ng mga bagong bayani at tagapagtanggol ng bayan. Nakikiisa sa pagtaguyod ng mga pamayanan. Lahat ng ito para sa iyo. Sama-sama at tulong-tulong tayo.
Para sa aking kabuhayan.
Para sa kalikasan.
Para sa aking mga kababayan.
Para sa Palawan.
Para sa aking kinabukasan.
Kaisa ka ba? Tara na!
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 Kaisa ka ba? Tara na!